Ah, busy ah.
Uy! Hi, Erin!
Ano yan?
Oo. Pictures to ng mga ganap natin so far this twenty fifteen. Yung anniversary shows, behind the scenes, and yung workshop nyo.
Zion? Anong ginagawa niyo sa set ng Fiesta del Cultura?
Gusto niya kasi makakuha ng ticket, pero sold out na nung time na yun. So he begged us na kahit crew access man lang daw. Alam mo ba na pinagtrabuhan niya talaga yun? Nagpainting siya dyan, nagkabit siya ng set design para daw dun sa My Love Ko niya.
Uh, Erin Revina, my love ko. Ako dapat mong pakasalan. Surprise?
Ticket, Selena! Thank you. Anong ginagawa mo dito?
Kuya Z! Kanina pa kita hinihintay! Guys, alam niyo ba? Siya nga pala yung superhero ko. Siya yung nagligtas sa akin nung nagpa-practice tayo. Naalala niyo ba yun?